Kim Chiu muling pinahanga ang lahat, backstage ganap at mga handa ni Kim. Talagang pinaghandaan, at inabot na nga ng hating gabi kahapon sina Kim at ang mga kasama nito sa kanyang rehearsal para sa birthday prod nito sa Showtime ngayong araw. At dahil inabot na ng hating gabi ay muli naman na nagpakain si Kim ng Chowking sa kanyang mga kasama. Full support din naman si Vice kay Kim at kasama din ito na nagpuyat sa rehearsal kagabi. Sa muling pagkakataon din ay hindi binigo ni Kim ang kanyang mga fans sa buwis buhay na performance nito. Laking gulat din ni Kim nang biglang dumating ang matalik na kaibigan nitong si Bela Padilla, kaladkarin at ang kanyang ate, na si Ate Lakam. Laking gulat din ng lahat at marami ang kinilig ng maging si Paulo Avelino ay nagbigay ng mensahe sa kanya. Ayon din dito ay marami pa silang mga trabaho na pagsasamahan ngayong taon ni Kim. At dahil napakadaming nagmamahal kay Kim, ay bumuhos na ang mga padalang cake at mga pagkain para sa kanyang kaarawan. Naghanda din si Kim para sa kanyang Showtime family. Ilan sa mga pagkain ay ang Don Benito's, Boba Milk Tea, masarap na pananghalian at marami pang iba. Kasalukuyan din na pinag-uusapan at top trending ngayon sina Kim at Paulo Avelino.